Another day, another vlog. For today's my video ay maghahatid nga muna tayo sa may school. At bali naglalakad na nga kami niyan papunta sa may tricyclean. Kaya nang makarating nga kami sa tricyclean ay kami pa nga lang ang nauna kaya nakasakay na kami agad. Bali ayan nga, inatid ko na yung anak ko sa may gate ng school. Bali paghatid ko nga sa kanya dyan ay dumiretso na nga rin ako sa may palengke. Bali hindi ko na nga na-videohan kaya ito fast forward na nga tayo na sa may bahay na. Bali pagkatapos ko nga dyan magbihis ay ayan na nga, inasikaso ko na nga yung mga pinamili ko. Bali inisa-isa ko na nga yan inilabas. Bali ayan na nga, nilagay ko muna lahat siya sa mesa dahil nga i-arrange ko siya sa may mga lalagyan. Bali wala pa nga dyan yung aking mga anak dahil nga nasa eskwela nga yung isa pa. Bali ayan, pagkatapos ko nga dyan maalis ay gugupitin ko nga yan yung mga nakasachet. Bali ganyan nga pala ako kapag bumibili ng mga nakasachet na sabon ay ginugupit ko na nga one by one para nga kuha na lang tayo ng kuha. At ayan, inuna ko nga itong Downy, ginupit isa-isa at sinunod ko naman itong Surf na gamit ko sa panlaba. Kaya ayan, ginupit-gupit ko na nga at inilagay ko na nga yan sa may lalagyan. Bali yung iba nga hindi ko na nga rin ginupit dahil nga itatabi ko muna yan. Kaya ito sinunod ko naman itong shampoo. At bali pagkatapos ko nga dito sa mga sabon, bali sinunod ko naman itong mga pagkain at ilalagay ko nga sa may cabinet. Siyempre hindi natin abot yan kaya kailangan natin ng bangko. Kaya yan, it's time to arrange. Bali konti lang naman yan mga pinamili ko mga ka-Mother Earth, kaya mabilis ko nga lang din yan natapos. Kaya inaayos ko nga maigi dahil nga maliit lang naman itong cabinet kaya nga hindi natin masyadong maayos at mapagkasya. Bali ayan, natapos ko na nga rin. Kaya ayan, nilagay ko na nga rin itong asukal at keso sa may ref. Bali pagkatapos ko nga dyan, nilagay ko na nga rin itong konting dilata na binili ko. Bali dyan ko na nga rin siya nilagay sa may taas. At syempre pagkatapos nga natin mag-arrange yan, ayan nga, maglilinis naman tayo. At ayan na nga yung mga nailagay ko. Yan lang muna.